Aries. Ang kaibigan zodiac sign ngayong araw ay Capricorn. Mga maswerteng kulay sa ngayon ay color white at color gold. Ang kahulugan ng kulay, ang white at gold ay sagisag ng kalinisan at tagumpay, na nagbibigay ng liwanag sa iyong mga plano. Mga numero na magbibigay ng swerteng sa ngayon na numero ay number 9, number 18, number 25. Kahulugan ng numero, ang mga numerong ito ay magdadala ng tiwala at swerte sa mga bagong oportunidad. Taurus. Ang kaibigan zodiac sign ngayong araw ay Pisces. Mga maswerteng kulay sa ngayon ay color green at color silver. Ang kahulugan ng kulay, ang green at silver ay nagpapahiwatig ng balanse at kasaganaan, na magbibigay sa iyo ng lakas sa pinansyal na bagay. Mga numero na magbibigay ng swerteng sa ngayon na numero ay number 6, number 12, number 20. Kahulugan ng numero, ang mga numerong ito ay magdadala ng kapanatagan at positibong enerhiya sa iyong araw. Gemini. Ang kaibigan zodiac sign ngayong araw ay Libra. Mga maswerteng kulay sa ngayon ay color yellow at color black. Ang kahulugan ng kulay, ang yellow at black ay kombinasyon ng kasiglahan at matatag na desisyon, nagbibigay ng kumpiyansa sa iyong komunikasyon. Mga numero na magbibigay ng swerteng sa ngayon na numero ay number 3, number 11, number 27. Kahulugan ng numero, ang mga numerong ito ay magbibigay ng swerte sa pakikipag-ugnayan at bagong ideya. Cancer. Ang kaibigan zodiac sign ngayong araw ay Virgo. Mga maswerteng kulay sa ngayon ay color pink at color gray. Ang kahulugan ng kulay, ang pink at gray ay sagisag ng pagmamahal at katatagan, na nagbibigay ng kapanatagan sa iyong damdamin. Mga numero na magbibigay ng swerteng sa ngayon na numero ay number 5, number 13, number 30. Kahulugan ng numero, ang mga numerong ito ay magdadala ng kapayapaan at mas matibay na samahan.
Leo. Ang kaibigan zodiac sign ngayong araw ay Aries. Mga maswerteng kulay sa ngayon ay color orange at color silver. Ang kahulugan ng kulay, ang orange at silver ay nagdadala ng enerhiya at malinaw na direksyon, nagbibigay ng lakas upang ipakita ang talento. Mga numero na magbibigay ng swerteng sa ngayon na numero ay number 8, number 16, number 24. Kahulugan ng numero, ang mga numerong ito ay tanda ng tagumpay na bunga ng iyong pagsusumikap. Virgo. Ang kaibigan zodiac sign ngayong araw ay Aquarius. Mga maswerteng kulay sa ngayon ay color brown at color white. Ang kahulugan ng kulay, ang brown at white ay nagpapakita ng katatagan at kalinawan, na magdadala ng malinaw na gabay. Mga numero na magbibigay ng swerteng sa ngayon na numero ay number 7, number 19, number 28. Kahulugan ng numero, ang mga numerong ito ay maghahatid ng swerte sa mga gawain at dagdag na tiwala sa sarili. Libra. Ang kaibigan zodiac sign ngayong araw ay Scorpio. Mga maswerteng kulay sa ngayon ay color purple at color blue. Ang kahulugan ng kulay, ang purple at blue ay kumakatawan sa karunungan at kalmado, nagbibigay ng inspirasyon sa iyong pagdedesisyon. Mga numero na magbibigay ng swerteng sa ngayon na numero ay number 4, number 14, number 23. Kahulugan ng numero, ang mga numerong ito ay magdadala ng swerte sa mga plano at pagkilala mula sa iba. Scorpio. Ang kaibigan zodiac sign ngayong araw ay Taurus. Mga maswerteng kulay sa ngayon ay color black at color red. Ang kahulugan ng kulay, ang black at red ay sumasagisag ng lakas at matinding determinasyon, nagbibigay ng tapang laban sa hamon. Mga numero na magbibigay ng swerteng sa ngayon na numero ay number 6, number 15, number 26. Kahulugan ng numero, ang mga numerong ito ay hudyat ng bagong oportunidad at malinaw na direksyon. Sagittarius. Ang kaibigan zodiac sign ngayong araw ay Gemini. Mga maswerteng kulay sa ngayon ay color yellow at color white. Ang kahulugan ng kulay, ang yellow at white ay sagisag ng liwanag at pagiging bukas, nagbibigay ng kasiglahan sa pakikisalamuha.
Mga numero na magbibigay ng swerteng sa ngayon na numero ay number 10, number 18, number 22. Kahulugan ng numero, ang mga numerong ito ay magdadala ng kasayahan at swerte sa pakikipag-ugnayan. Capricorn. Ang kaibigan zodiac sign ngayong araw ay Pisces. Mga maswerteng kulay sa ngayon ay color silver at color green. Ang kahulugan ng kulay, ang silver at green ay nagpapahiwatig ng balanse at praktikalidad, nagbibigay ng gabay sa paggawa ng matalinong desisyon. Mga numero na magbibigay ng swerteng sa ngayon na numero ay number 9, number 20, number 31. Kahulugan ng numero, ang mga numerong ito ay tanda ng pag-unlad at kapanatagan sa iyong mga gawain. Aquarius. Ang kaibigan zodiac sign ngayong araw ay Cancer. Mga maswerteng kulay sa ngayon ay color white at color blue. Ang kahulugan ng kulay, ang white at blue ay nagpapakita ng kalinisan at kapayapaan, nagbibigay ng tamang balanse sa emosyon. Mga numero na magbibigay ng swerteng sa ngayon na numero ay number 11, number 23, number 29. Kahulugan ng numero, ang mga numerong ito ay magdadala ng swerte at kalinawan sa iyong mga desisyon. Pisces. Ang kaibigan zodiac sign ngayong araw ay Leo. Mga maswerteng kulay sa ngayon ay color pink at color purple. Ang kahulugan ng kulay, ang pink at purple ay simbolo ng pagmamahal at karunungan, nagbibigay ng inspirasyon upang magpatuloy. Mga numero na magbibigay ng swerteng sa ngayon na numero ay number 5, number 12, number 27. Kahulugan ng numero, ang mga numerong ito ay hudyat ng bagong oportunidad at masayang pagbabago.